Magandang hapon po sa lahat. So for today's video guys, ayan, nandito na naman ako po sa Biwok guys. Ayan, mangoleksyon na naman ako dito sa mga tax ng mga tindahan na aking inalagaan. Inalagaan ko araw-araw dahil araw-araw ako nandito maniningil sa kanilang buwis, o diba? Ah, ayan, gusto ko pang mag-order ng kape dyan kasi ang lamig ng panahon guys. Grabe, maulan-ulan na kapunon talaga. So, ayan po, inintay ko po yung iba na maglatag na ng kanilang mga paninda. Ayan, kung nakita nyo yung motor na dyan, sa uh, motor pot ba yan? O ayan, yung may-ari ay naghintay pa na sana ay huminto na yung ambon dahil gusto na nilang maglatag ng kanilang mga paninda. So, yung ibang mga snack houses guys, hindi sila nagbukas dahil maulan nga, malamig. So, hindi sila mabintahan guys kung malamig ang panahon dahil yung mga paninda dito sa snack houses sa Biwok ay mga palamig, kagaya ng milk tea, mga snacks-snacks nga. Pero meron din namang mag nagtitinda ng kape dito kung gusto niyo ng kape. At saka maraming mga pwede silang i-offer na mga pagkain na pwede kayong mabusog, o diba?